Good morning, everyone. Sa subong nga adlaw, guys, for today's video, may ari ako panguhaon nga mga prutas, hindi kay mga, isa lang man siya ka prutas, guys. Prutas nga ang ngalan niya kuno sini, guys, blueberries. So gusto ko ipakita sa inyo, guys. Pero kung luto na siya, guys, siling ni Nang Ami, ang magulang ni Ginggi, aslom kuno siya. Pero pag once nga medyo hilaw pa siya, kag daw habal pa siya, guys, kuan siya, guys, inang tawagan ni sini, oh. Inang tam-is. Ano ni, aslom. Pero kung luto na siya, guys, kuan naman siya, nang tam-is na siya. So, ari bala, guys, so ipakita ko sa inyo. Ari siya, guys, oh. Chareng. Chareng, amo na siya, guys, ang blueberries nga ginatawag. Aslom gali na kung medyo habal-habal pa lang, no? Diyos ko, guys. Daw inyam galing sabor sini. Pero kagina, guys, si Nang Ami nakita ko may ginpanguha siya, guys. Kung mag-itom na siya gali kuno, guys, sa color sini. Inang kwan siya. Inang luto na gid siya, guys. Pero kung amo pa ni, guys, nga may pula pa siya, guys, pwerte siya kaaslom. Kadamo siya, guys, sa mga bunga, guys, oh. Ari siya, guys. So, chareng, oh. Diba? Damo siya sa mga bunga, no? Blueberries. Amo na siya, guys. Guys, oh. Medyo, ano, ugad. Ay, guys. May nakita ko, guys, nga isa, guys, ka itom. Ari gani, may isa na ko, guys, ka itom nga nakuha. Luto na siguro. <clears throat> Tam-is na gid man siya, guys, basta itom na siya, guys. Pero kung inang pula pa, guys, <laughs> swerte sa pagkaaslom gali, guys. Mura siya inyam. Guys, chareng. Blueberries. Good morning, everyone. Sin-ong nakakilala sini, guys, ang blueberries nga ginatawag? Kung tulukon mo siya, guys, daw iras siya, guys. So, daw iras siya. Pero once nga kaunon mo na siya, guys, basta ang luto lang gid ang kaunon nimo, guys, kuan na siya. Ano to, sorry. Aslom. Ay, kung hilaw pa, guys, aslom, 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 aslom. Samtang nagaihaw sila ni Nang Ami sang manok, sud-anon namon karon. Ako ya, guys, nagalibot-libot diri sa ilawanan, nagapanguha ako sang blueberries. Ha? Aslom, Diyos ko. Ang kanami sila, guys.
Sa diin ni guro halin nang, no? Ah, sa Bicol pa halin. Basta luto lang gid, guys. Nagaitom na, guys, nga color. Luto na siya, namit siya, guys. Pero pag once nga pula pa siya, guys, hindi gid. Dapat kaslom. Mga pareho sina, guys, oh. Mga pareho sina, guys, oh. Mga hilaw pa na siya, guys. Ay, Diyos ko, sa pag-aslom. Te, blueberries, guys. Sino sa inyo nakakilala sa blueberries nga ginatawag? Chareng, oh, kadamo sa iya bunga, guys. Oh. Ato pa sa babaw, oh. Oh, may bunga pa to gali-gali sa babaw, oh. Nagaitom-itom. Nagaitom-itom gid siya, guys. Kanamit. Kuhaon ko ni. Ay. Hindi ah. Oh, hindi ah. Gay, may subay. Ari na, guys. Chareng! Umot. Ay. Namit. Pero may uro aslom gid sa gihapon, bisan nga luto na siya nang, no, pero kanamit sa inyam siya bala, nang. Ah, ginapangkaon ko lang gani, wala hugas. Ah, kay wala gali nahulog. Ay, kay nahulog gali na. Ay pa, guys, oh. Tsura ko ay. Ti hanggang diri na lang, guys, ang akong video, guys. Tapos na ko panguha sang blueberries. Mapurupungko ko diyan ay, guys, ah. Te, oh, ang sexy na, ang sexy namon nga magulang. Oh, hello, Nang Ams. Good morning. Si darling ko nagaihaw sang manok. Ako iya, syempre, nagapanguha sang blueberries. Oh, di ba? Kay magkaon-kaon. Te, oh, hi anay, Bipangs. Hello. Kabad. Makasweldo gani ko dire, hindi gid ako tagaan. Te, dire na lang kutob, guys. Thank you so much for watching, everyone. Bye-bye. Ay, Diyos ko, kalapyo gid sa itsura ko, guys. Bye-bye.